Uh, good morning. Welcome back sa ating lecture room. Uh, ngayong araw na ito, pag-usapan natin itong klase ng public easement. No? Itong easement doon sa baybayin, sa aplaya or doon sa shoreline. No? Alam po natin, na-discuss na po natin sa ating mga previous video lecture na hindi po pwede angkinin ang baybayin. Di ba? It is a public dominion, pagmamayari po ng gobyerno natin. And in fact, sabi nga natin, kahit na may nabuong lupa doon, the process of accretion, sa hampas, dandahan, natural, gradual, eh sabi natin, hindi po yan siya pwedeng patituluhan at hindi po pwedeng pagmamayari ng pribadong individual. Alright, now, ang mga katanungan natin dito is, okay, meron tayong easement sa dagat. Eh, gaano pa ito kahaba, sir? Yan ang mga tanong natin. And sabi mo sila, at bakit may mga ganito? Yun po ang sasagutin natin dito sa video lecture na ito. And remember, na-discuss na natin yung private easement of rightofway. Remember, kung ikaw ang may-ari ng lupa, sa gitna ka at na-cover ka ng mga maraming owners din ng lupa. Yan tinatawag na servient estate, ikaw dominant estate, di ba? Private ownership, private ownership din sa servient estate, pwede ka pong dumaan at humingi ng rightofway. That is like what we call private easement of rightofway. Pero hindi yun libre, di ba? Magbabayad tayo noon. And kung hindi siya mapapayag, pwede ka mag-file ng petition sa court for a rightofway. And you have to pay, and it's a private thing, no? Hindi siya public, no? It's for the private interest. Parang gusto ko lang maintindihan ninyo. Meron din isang klaseng easement na na-discuss na rin, no? Itong, uh, yung mga bypass roads, no? By the power of eminent domain by the government, they uh, take property after payment of just compensation. They will use it for public use. Katulad nito, uh, gagamitin nilang as daanan po, no? Padahil nga sa traffic, para mas malapit, no? So, kung meron kayong property na nadaanan, babayaran kayo ng just compensation, except po kapag ang titulo nyo may naka-annotate na reserve doon sa government ang use ng property or portion of it for purposes of rightofway. Usually, nakikita yan sa homestead patent at saka sa mga pre-patent, no? Na na-applyan po natin ang titulo na nakastay na sila for how many years? twenty, thirty years, forty years dyan. Nag-apply sila ng homestead titling, may issuean sila ng pre-patent or homestead patent. Meron niyang annotation na pag-abot sa rightofway, pwedeng kunin ng government na walang bayad. Babayaran na sa inyo yung naputol na mga puno. Okay, but that is not our topic, no? Ito public easement of rightofway, hindi yan. Hindi yan topic natin. Ang topic natin, yung mga nasa baybayin. Kasi marami pong mga real estate service practitioners nagbebenta ng beachfront. And baka kayo po yung bumili or kayo po yung nagbebenta or kayo po yung agent, no? So gusto ko lang uh, i-discuss ito siya.
And did you know na meron po tayong legal easement, no, sa ating batas, no? And that legal easement is what we call a public legal easement na hindi natin pwedeng uh, galawin ang property. Discuss na natin yan. No? Ito yung example. For example, uh, ito yung property na for sale, itong green area. And ang property line niya itong nasa itong red, no? So, ang question is that alam po natin that these blue markers here, over here, yan po yung baybay or yung aplaya or yung foreshore na hindi shoreline, na hindi pwedeng patituluhan at hindi pwede angkinin. And therefore, that is yung tinatawag nating legal easement. Okay. Legal easement ang tawag sa kanya. So, naintindihan na natin si legal easement. Ang tanong is that, ano po ba itong uh, dapat nating malaman sa legal easement? Kasi maraming nagtatanong, sir, gaano kahaba? How many meters po siya? And saan po siya magsimula? Where will it start? And then sabi nila, where will it end? Saan po ito hanggan, sir? Uh, magsimula ito sa dagat? Saan na portion ng dagat? At saan po siya mag-end sa private property na bibilihin ko or pagmamayari ko? Or binebenta ko if you are the agent? Okay. Yun ang gusto natin malaman. And bakit po merong mga ganito? Okay. Simulan natin sa why at ano ito. Okay. Ito pong klase na easement na ito, it's a public legal easement, is an easement of uh, salvage zone. No? Remember mo po yung uh, nangyari sa Boracay na may nalunod na barko? Katulad nito, ganito. Now, ang mga rescuers, for purposes of salvage, is that they need to utilize this property, ito, ito yung, yung itong easement na ito, para for purposes of the rescue operation, retrieval operations, yung pag ano ng mga oil spills and everything. That's why meron silang easement of salvage zone. Automatic po yan sa batas. Kaya nga hindi pwede pagmamayari itong area na ito dahil for purpose of salvage zone. Then naisip ninyo, ah, sige lang sir. Anyway, uh, minsan naman siguro may <laughs> malunod na barko sa harapan ng property. Yes, that's correct. That's once in a blue moon. But at least you know na meron tayong tinatawag na easement of salvage zone. Okay? That is very, very clear, ha? Now, ang tanong is, gaano po ba kahaba or how many meters po, no? Now, kung ano po siya, kung uh, matawag po siyang forest land, it's forty meters. And if it is considered as a, example, national park or protected uh, areas under the designation ng D N R na NIPAS na protected areas, no? Then it, ang kanyang layo po is forty meters po ang haba, no?
from the sea to the property line. And it's possible na kunyari yung ma-considered as protective area yung area na yan is because, they say, dyan ay may uh, may mga whale dyan, mga dolphins na sa tabi nag ano, mabatun, ano yan? Batun, batinding, ah, ano yan? Yung whale na yon sa Tagalog. At saka, what if kung may mapawikan na nag-lay ng eggs nila dyan or merong, di ba? That's a protected area. So, ang distansya is forty meters ang easement. <laughs> Hindi nyo pwedeng galawin yan. Eh. We build a structure then, they demolish kayo. Ang dami nang nangyari sa Panglao, sa Bohol, sa Boracay, maraming pong nangyari ng ganyan. Because if it is a protected area, hindi mo pwedeng tayuan ng any structures there. Okay? And then, uh, kung agricultural property siya, so I assume dahil binebenta ito, it's an agricultural property, twenty meters. Yan pag-uusapan natin, itong si twenty meters, no? Kasi um, usual is pag binibenta na beachfront, agricultural property talaga yan siya, no? Unless it has already been declared as ecotourism site or for commercial purposes, iba na usapan yan. Alright, so having said that, um, ang tanong ngayon dito is, alam na natin ang areas, ang kung sakali po, katulad nito, merong itong puti na namarkahan natin, this one, no? Lumampas po ang easement, let's say forty meters or twenty meters, umabot dito. Hanggang dyan po ba ang easement? And the answer is yes. Because uh, mangingibabaw po yung batas, no, on public easement because ang batas ang nag-post, impose nito. So yung private ownership, uh, private ownership will not um, will not win over the over the intent of the law. Kung ang batas ay sabi, hindi siya pwede mangingibabaw doon. Okay? So, um, proceeding, ang pag-uusapan natin ngayon is ito ay ano ang basihan nitong twenty meters na easement of salvage zone. Ano po ba ang basis, sir? Kasi I would like to know kung saan siya magsimula at saan siya mag-end. Okay. I'll try to discuss this fast, no? So ito po, for example, agricultural tayo ang discuss natin, easement of salvage zone. Ang sabi ng batas, it is measured landward from the mean high water line or interior limit, no? And ibig sabihin daw ng mean high water line is that yung average height reached by the water at high tide. Oh, pag high tide pala magsimula over a specific period. So kukunin nila yung average and they find that high tide, no? And then uh, kung interior limit, kung yung may boundary defined by natural features or artificial markers. Discuss ko kung ano yan. No? I-discuss ko yan mamaya kung ano yung uh, boundary niyan. Kasi yun po ang basihan saan magsisimula ang salvage zone. Okay. I-discuss natin yan by way of example. So, for example, ito, itong property, no? May bahay dyan, ito yung, yung whole property niya at malapit siya sa dagat. Now, on the right side, nakita nyo, ito po yung dagat, no? And uh, nandyan po ang low tide. Nakita po natin itong low tide, itong area na ito. And then, ang kanyang high tide is ito ang kanyang high tide. No? Ibig sabihin, sa average po ng computation per specific period, na-determine po nila na yan po ang, ang high tide, nandyan din po ang low tide. Di ba? Minsan, mga happy nga tayo, punta sa research, ay, high tide ngayon, masarap maligo, di ba? At least ma mataas ang tubig. Kung low tide, ay, nako, uh, sayang low tide, no, antay pa tayo ng high tide, oh, di ba? Ganon. So, anong ibig sabihin po ng measured landward po? Ito po ang pag-aralan natin uh, at i-discuss natin in Philippine. Measured landward is po yung sinusukat po papasok. Papasok, no? Galing po sa dagat, papasok doon sa lupa. Yan, do? So, going there. Okay, nakita nyo? Going there. So, in this particular scenario, galing po to sa dagat, dito po siya, papunta po. Yan po yung landward. Papunta or forward to the land. Okay. So, ano ibig sabihin naman itong uh, mean high water line? Ito na yung sinasabi nating uh, high tide. So, ibig sabihin, itong high tide na ito, dito po ang simula ng uh, tinatawag nating twenty meters or forty meters as the case may be. Magsisimula po sa high tide. Okay? Uh, ngayon, uh, ang, ang point niyan sa pagdetermine natin, no, itong, uh, itong low tide na ito, papunta sa high tide, yan ang determining factor. Hindi po, akala kasi ng iba dito na yung salvage zone. Hindi po. Nandito po ang salvage zone magsisimula. Okay. Having said that, uh, from there, sabi nga natin magsisimula si salvage zone ng twenty meters, no? So, yan ang tinatawag nating easement of salvage zone. So, yan pong, yan pong ano na yan, yung, yung twenty meters na yan, kung agricultural designation niya, hindi niya pwede galawin yan. That is reserved for salvage zone. So, any structures na i-built dyan is that sisirain yan. Now, napansin nyo sa foreshore, wala talagang pwede. Pwede ka maglagay ng upuan, pero yung matanggal mo na naman ulit, yung mga plastic na mga chairs or mga, yun lang yung removable personal properties. But you could never, never put a structure there. That is not allowed. Alright? So, ang private property mo rito is ito. Uh, ito lang banda ang private property na pwede mong uh, gamitin, uh, galawin at tan- taniman. O, dyan ka lang po. Huwag ka pwedeng maglagay ng permanent structure doon sa salvage zone. Okay? So, take note of that kasi that is not allowed. Alright. Now, if that is the case, sir, Parang masyado namang uh, kawawa kami na may-ari, riparian owners man kami, kami may ano property. We cannot, you cannot justify your private ownership nga over a, a designation by law. Yan talaga is batas. Sinabi niyang salvage zone purpose. Pero nga, hindi nga parati nangyayari. So, okay lang. Di ba? No problem with that. So, having said that, uh, let us proceed. So, suppose merong uh, dito banda, no? Is merong, nandito yung property line mo sa title, sa technical description. Ganun pa rin po. Uh, mangingibabaw pa rin si salvage zone. Kahit na ang technical description mo nandito sa area na ito or kahit nandito pa. So, si salvage zone, it's possible pa nga is marireduce yan. Uh, kung, tek, kung meron lang talagang uh, uh, resources ang government to strictly enforce it, i-reduce talaga nila yan. Kaya lang, pinababayaan na na it remains in the title, but it's still, it is basically an a an salvage zone. Kaya careful kayo kung magbenta kayo or meron kayong property at sabi niyo, oh, kalaki-laki ng property. Wag po muna basta beachfront. Kailangan po, alamin po muna ninyo ang easement of salvage zone para ma-determine nyo na, ay, tinamaan pala ito ng easement na ito. Parang sa bypass road, dinaanan ng right of way. Ay, tinamaan pala. So, sir, uh, medyo bawasan ko itong presyo na ito kasi salvage zone ito. Mag-usap tayo. Huh? Parang mga ganun mga diskarte ng negotiation. Alright? <clears throat> So, eh kung ganun sir, hindi na namin magamit yan sir. Eh, paano kung gusto namin i-preserve yan sir, hindi magulo? Well, yes you can. And mag-apply kayo ng tinatawag nating foreshore lease application. Pwede po yan rentahan. Bakit renta lang? Kasi po nga, pagmamayari nga ng government, eh, it's a public dominion. And it may be possibly iparent sa inyo. Why? Because uh, hindi naman nga <laughs> parati nandoon ang may malunod na barko sa harapan, di ba? So, paparkila niya siya. But with the condition that you have to preserve the area, yung environment uh, uh, concerns dapat ma-follow ninyo. And second is that um, makapwede kayong magkaroon ng, siguro doon sa papuntang dagat is parang uh, merong, uh, merong makalagay ka ng mga bato malalaki para madaanan ng dungguan ng bangka, di ba? Or yung mga pathways papunta sa dagat sa gitna. Pwede mo gawin yun and you will arkila. Pero sa, sa foreshore, sa baybay mismo, hindi ka pwede mag-build. Ang pwede mo lang siguro ilagay dyan yung, yung maliit na uh, parang Parang guardhouse, ay hindi guardhouse, yung yung tawag niya niyang life lifeguard. <laughs> Oh, meron silang parang mataas na ano doon para magtayo doon, titingnan kung sino yung lumalangoy, gano'n. If you are the owner of a private beach resort. Okay? So ito pong for i-discuss ko po itong ang um, paano po mag-apply ng foreshore lease application sa next video, no? But uh, I will give you the the definition, no? Itong foreshore lease application is a type of application covering foreshore lands, no? It may also cover marshy lands or lands covered with water bordering upon the shores or banks of rivers, no? So ito po yung application na pwedeng i-grant ng government dahil nga uh, uh, hindi naman parating <laughs> nagkakaroon ng problema doon sa salvage zone, di ba? So kikita pa ang government and mapapreserve pa, and being a steward sa lease, no? Eh, maprotektahan niyo pa. Eh, gaano ba kalaki? Ah, katagal? twenty-five years, no? Ang foreshore lease agreement, pwede po yan. Discuss ko sa inyo yung details. Sino yung pwede mag-apply, pwede ba ang corporation, pwede ba ang private individuals, pwede ba ang foreigners, di ba? Mga ganun. Ano ba mga prohibitions? I will discuss that later on. Alright, so for now, ito po yun siya ang i-discuss natin. So, but meron dito number two, sir. Measured landward means sinasabi mo sa high tide. Eh, how about naman itong interior limit na sinasabi mong uh, its boundary defined by natural features or artificial markers? Well, um, ito yung ito yung usual. Sometimes kasi ito ah, uh, example ito, may may bato. So, hindi mo pwede bilangin from the, ito for example, hindi mo pwede bilangin ang, kung nandito ang high tide, eh, dyan ka magbilang ng, ng twenty meters. Hindi. Eh, may bato eh. So, ibig sabihin, galing sa bato, doon ka mag-start papasok landward sa pagbilang. Hindi galing sa high tide papunta sa bato. It should be after ng bato, diretso ka. This is a natural boundary. This is a natural marker. So doon po kayo mag-start. Now, kung may mga buoy, yung mga parang lamp post or lamp, ah, hindi, yung lighthouse, uh, doon ka magsimula after the lighthouse, magbilang ng, uh, ng twenty meters or forty meters easement of salvage zone as the case may be. Okay? So <laughs> take note of that. Ah. Uh, but ang usual kasi talaga yung, yung nangyayari is yung nasa uh, tatawag nating um, beach resorts na walang mga natural features na ganito. Although marami yata ito sa Palawan. Uh, so at least ang salvage zone nila right after the bato. Doon papasok ang salvage zone. So Uh, ito, uh, galing na ito sa ano ah, sa D N R, ah, Land Management Bureau. Talagang nagpakita sila, baka sabihin nyo kasi gawa-gawa ko lang itong mga <laughs> istorya dito. So, yeah, ito, if you'll notice ang salvage zone, ayan oh. From the highest tide, ito yung shoreline. So, ito yung salvage zone na twenty meters or forty meters as the case may be. Alright, so I hope you learned something. Kaya nga sabi ko, uh, bago po tayo magbili ng property sa dagat, no? At mapag-isip-isip tayo. Te, tingnan nyo mabuti at tingnan nyo muna at kung sakaling uh, viable ba ang pagbili or baka kasi malapit masyado yung property line doon sa sa high tide niya, eh baka mas malaki ang makain na easement. Magun, mabuti yung resorts na or property na may setback na dati na malayo. At least kung mag, meron mang pagsukat ng easement is that nakita nyo hindi masyado affected yung titled property na bibilihin ninyo or yung property ninyo. So, ganun naman din, no? Even in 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 in, in urban uh, na itong mga roads is that mayroong five meter setbacks, may three meter setbacks dun sa paloob, 'di ba? Or mayroong seven meter setback. Ganyan yung, ganun din kailangan ng setbacks. And this one is for purposes of easement of salvage zone. Okay. Thank you so much. And I hope you learned something here in our discussion today. Have a very nice day. Thank you. Muchas gracias. Danke. Maraming salamat po. See you again next time.